Sa lugar na madalas mong puntahan mo siya makikilala at may mahalagang bagay na mag-uugnay sa inyong dalawa. Yan ang madalas sabihin sa akin ng lolo ko. Effective daw yan. Basta maniwala lang ako. Paano? Eh kasing tanda nila yung paniniwalang yun eh. Pero ang totoo, yun ang dahilan kung bakit lagi ako nandito. Hindi ko naman hinahangad si Mister Perfect. Ang lalaking hinahanap ng mga babaeng loveless. Nice guy ang dating. Looks pa lang, alam mong may future kayo. Hinihintay ko lang naman si Mister Right, ang taong nakalaan sa akin. Ay, love talaga nagpapaikot sa buhay ng tao. Madaling sabihin hindi mo kailangan ng love, pero masakit kapag naramdaman mong kailangan mo na pala. Hindi mo kasi ma-voice out. Nafe-feel mo lang. Bingi na siguro ang ilog na to sa kakasigaw ng puso ko. Hanggang kailan kaya ako maghihintay? Darating pa kaya siya? Paano kung hindi?
Ay, sa'yo pala yan?
Miss, sa'yo ba to?